Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. My name is Fahad Omar Usaim. Ang aking report, ang tula. Ang tula ay isang anyo ng sining o panitikan. Naglalayong maipahayag ang damdamin sa malayang pagsusulat. Binubuo ang tula ng saknod at taludtod. Ang tula ay maaaring listahan sa tatlo ng bahagi. Ang ibig sabihin ng ang tula, ang tula ay isang anyo ng sining o panitikan. Naglalayong maipahayag ang damdamin sa malayang pagsusulat. Binubuo ito ng saknod at taludtod. Ang tula ay uri ng panitikan. Pinakalayunin itanghal ang mga yugto na mga tagpo ng mga tauhan sa isang tanghal o entablado. Ang ibig sabihin ng dula, ang dula, ang dula, ang dula daw isang uri ng panitikan na itanghal sa mga teatro. Nahati ito sa ilang itanghal ang mga tagpo sa isang tang, tanghalan o entablado. Ang nobela ay isang mahabang kanta, panitikan, naglalahad ng mga pangyayari, pinaghahabi sa isang mahusay na pangpalakasan na ang pinakapangunahing sangkap. Ang ibig sabihin ng nobela, ang nobela ay isang mahabang kanta, panitikan, naglalahad ng mga pangyayari, hinahabi sa isang mahusay na pangpalaka, pangpalakasan, binubuo ng mga kabanata.